Maraming salamat mga kababayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong hapon kaninyong tanan. Magandang hapon sa inyong lahat. Basta Pilipina, gwapa gina. Sabi ko, uh, basta Pilipina, maganda talaga yan. Bakit? Nakailang apa, uh, nakailang Miss Universe tayo? Apat, diba? Ang dami nating Miss Universe na winners. Ibig sabihin, kilala tayo sa buong mundo bilang magaganda ang... Oo, magaganda ang babae. Ang mga lalaki kaya? Ma- may hugot ka, ma'am. Kasi pangit talaga ang mga lalaking Pilipino. Oo. Ano ang mga gwapo, ma'am? Kung hindi gwapo ang Pilipino, gwapo ang? Ang mga Koreans, syempre. Kasi kailangan natin magpasalamat sa kanila. Lalong-lalo na sa ating local government unit ng Seoul at sa ating Korean police. Dahil pinahintulutan nila tayo magsama-sama ngayong hapon na ito at tumulong sila sa atin para mabuo yung ating programa ngayong hapon na ito. Kaya kailangan natin pasalamatan at palakpakan ang Korean government and Korean police. Thank you very much. Paano sabihin sa Korean yon? Kamsahamnida! Kamsahamnida! Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil mamaya baka sa sobrang excitement natin ay makalimutan ko magpasalamat. Una, ang aking pasalamat sa ating mga organizers, local organizers sa Filipino community dito sa Korea. Pakitaas ng kamay ng mga organizers, volunteers at uh, tumulong. Iba't ibang grupo, una na ang Hakbang ng Maisog at iba-iba pa ang grupo. May listahan kayo?
na nagtulong-tulong at hirap, pagod, pawis nila ang kanilang inilaan para mabuo ang ating programa. Bisdak Daegu, Bisdak Seoul, New Philcor, Bun Bucheon Community, Hyehwa Vendors, D D S Supporters Seoul, D D S Supporters Leaders Gwangju, Jap- Japan. Nasaan kayo? Japan Maisog, nandito? Patriotic New York, dito din. At U F G at P D P. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ko ay mula sa akin para sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako sa tulong ninyo, sa suporta ninyo, sa kampanya ninyo, at sa boto ninyo para sa akin nung nakaraang eleksyong taong twenty twenty-two. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Mamaya, ma'am, pag-usapan natin yan. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpapasalamat siya sa pagpapakita ninyo ng suporta sa kanya at sa inyong pagdarasal para sa kanyang kalayaan. Maraming maraming salamat. At ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan. Salamat sa inyong lahat. At, at ang huling pagpapasalamat ay sa akin at sa inyong lahat na naririto. Marami sa inyo ang may trabaho, kailangan maglaba, nagpalit ng leave, nag-abs call sick, nag-absent galing sa ospital, at lahat busy sa buhay nila. Pero nandito kayo ngayong hapon na ito at ibinigay ninyo ang inyong oras para sa akin, para kay Senator Robin Padilla, at para sa bayan natin. Maraming salamat sa inyo. Marami sa inyo ang nagtatanong, kamusta na si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Okay lang siya? Pinapaabot niya sa inyong lahat na huwag kayong mag-alala dahil wala naman siyang nararamdaman sa kanyang kalusugan. May edad na siya, may mga sakit na siya, oo, pero walang emergency.
na nararamdaman siya sa kanyang kalusugan. Kaya sabi niya, huwag kayong mag-alala at lalong-lalo na huwag kayo gumastos na pumunta doon sa Hague. Sabi niya, ayaw niya na gumagastos kayo ng pera ninyo para sa pagpapakita ng suporta sa kanya dahil mas kailangan yung pera ninyo ng inyong mga pamilya na naiwan doon sa Pilipinas. Nasa ilang, ilang days na ba siya? Sobra one hundred days na siyang nakakulong doon sa prison Scheveningen, sa I C C Detention Unit ng The Hague, Netherlands. Dalawa po ang tinatanong at hinihingi ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa korte. Una na, ang interim release o yung pakawalan ka habang tumutuloy ang kaso. Marami sa inyo, kilala yon bilang tawag na bail. Pero sa I C C o sa Rome Statute, walang bail ang isang accused. Meron lang siyang interim release ang tawag. Paano ka ba mabigyan ng interim release? Unang-una, kailangan umattend ka ng hearing ng trial kapag sinabi ng korte na kailangan mo pumunta doon sa korte. At kaya yon gawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi naman siya lalayas. Paulit-ulit niyang sinabi, sumama na nga ako, pinadala ko na, tinulak niyo na ako sa airplane, dinala niyo na ako ng eroplano ninyo dito. Wala akong intensyon na lumayas. Nasa Hong Kong na ako. Pwede na akong mawala. Pero ano ang sinabi ko? Uuwi ako sa Pilipinas. At yun lang din ang sinasabi niya hanggang ngayon. Wala siyang sinasabi, magtatago ako sa Afrika, magtatago ako sa Antarctica. Wala siyang sinasabing ganon. Sinasabi lang niya, gusto kong umuwi ng Pilipinas. Gusto kong bumalik ng Davao City. Ibig sabihin, sa I C C, kapag hinanap niyo yan, alam niyo kung sa, saan, saan hahanapin yan. Nandun lang yan. Sa Davao City. Hindi yan lalayas. Pangalawa, sinasabi doon, dapat hindi niya i-obstruct Ang investigasyon o ang trial proceedings. Ang tagal na ng investigasyon paulit-ulit sa sinasabi nilang mga krimen. twenty twelve, hindi pa Pangulo si Tatay Digong, pumunta na si Secretary, Justice Secretary De Lima. Nag-imbestiga siya doon. Walang kapangyarihan si dating Pangulong Duterte noon. Tumuloy-tuloy ang investigasyon. Wala siyang sinabi na itigil nyo yan, bawal yan, huwag kayo pumasok dito. Walang ganyan na nangyari. Ibig sabihin, para sa kanya, ituloy nyo lang. Noong siya ay Pangulo, nag-file ng kaso sa I C C si Senator Trillanes. Alam na ni dating Pangulong Duterte kung sino ang mga witnesses. Hindi naman tinago yun sa atin lahat, di ba? Paulit-ulit ang investigasyon ni at pagbibigay testimonya ni Lascañas at ni Matobato. Meron ba siyang ginawa kay Lascañas o kay Matobato o kay Trillanes man? Wala. Buhay na buhay ang buhok. Patay na pala ang buhok ni Trillanes. Buhay na buhay si Trillanes, pero ang kanyang buhok, hindi ko lang sigurado. Walang nangyari kay Matobato, walang nangyari kay Lascañas. Alam ni dating Pangulong Duterte kung nasaan sila. Nakialam ba siya sa investigasyon? Nakialam ba siya sa mga witnesses? Wala. Noong siya ay nawala na sa katungkulan, bumaba na, tapos na ang termino, nagkaroon ng investigasyon. Pumasok ang mga investigators ng I C C paulit-ulit sa Pilipinas. Alam ko, at sinasabi namin sa kanya, alam namin, dahil nakikita namin ang records, anong sinabi niya? Pabayaan niyo. Pabayaan niyo sila mag-imbestiga. Noong nagkaroon ng Quadcom hearing ang bahay ng mga Uy, alam nyo, sandali lang ha. Mamaya na yung ano, mamaya na yung speech ko.
So kahapon, kahapon, meron ako, dumaan ako sa department store. Kasi bumili kami ng um, pang loot bag doon sa mga sinuportahan namin na basketball team uh, ng mga bata. Dumaan ako sa yung department store, yung sa mga sapatos ba? Sapatos section. Tapos paglingon ko, meron ako nakitang sapatos. Meron siyang, meron siya, na ay butoy-butoy ba? Ay butoy-butoy, ana siya. Maganda siya. Panlalaki siya, panlalaki. Pero mapapalingon ka kasi kakaiba siya eh. Meron siyang ganyan-ganyan. So tinanong ko yung ano, sabi ko, is this crocodile? Sabi niya, no, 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 no. Oh, oh, bird, bird. Meron siya, bird. Sabi, ah, sabi ng kasama ko, ostrich yan, ostrich. Sabi ko, ah, ostrich. How much, how much? Oh, sixty thousand. sixty thousand pesos. sixty thousand pesos. Tapos, uh, tinanong ko, sir, ang laki ng crocodile mo, sir. Tapos, tinanong, meron pong representative ang House, uh, meron pong representative ang HouseOfRepresentatives dito. Sir, ipakita mo sa kanila ang iyong, yan, ang, yan, buhaya. Ayan, t-shirt, buhaya. So sabi nung ano, uh, assistant, sales assistant, sabi niya, here, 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 crocodile, crocodile. Ginano niya sa akin, maganda. Maganda talaga yung sapatos na crocodile. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, how much? Sabi niya, ganito, in one. Tapos kinompute namin, eighty thousand pesos ang sapatos na crocodile. Nakalimutan ko lang ngayon kung anong brand yon na daanan namin. eighty thousand pesos. Ibig sabihin, kapag binalatan natin ang ating mga congressman at ginawa natin sapatos yung kanilang mga muka, kikita tayo ng eighty thousand.